Papalayo na ng P A R ang binabantayang bagyo na si Bagyong Tapah na dati ay tinawag na Bagyong Lannie. Alas dos ng madaling araw ng Sabado, September six, ganap na naging bagyo ang minomonitor na L P A ng PAGASA sa west ng Sinait, Ilocos Sur at tinawag itong Bagyong Lannie. Ayon naman sa Weather Bureau, wala itong direktang epekto sa ating bansa. Samantala, nagdudulot ang maulap hanggang sa maulang panahon sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao ang umiiral na easterlies o mainit na hangin mula sa karagatang Pasipiko. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang binabantayang bagyo o Typhoon Tapah sa labas ng Philippine Area of Responsibility na dati ay si Bagyong Lannie. As of eight A M kaninang umaga ay nasa six hundred ninety-five kilometer west ng extreme northern Luzon ito at kumikilos papalayo ng ating bansa. Alas dos ng madaling araw ng Sabado, September six, twenty twenty-five, ganap na naging bagyo ang minomonitor na L P A ng PAGASA sa west ng Sinait, Ilocos Sur at tinawag itong Bagyong Lannie. Ayon sa Weather Bureau, wala naman itong direktang epekto sa ating bansa. Samantala, nagdudulot ng maulap hanggang sa maulang panahon sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao ang umiiral na easterlies o ang mainit na hangin mula sa Karagatang Pasipiko, habang maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng bansa. Pero inaasahan pa rin ang mga pag-ulan sa hapon o sa gabi, dala ng localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa twenty-three to thirty-two degrees Celsius at fifty percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa twenty-two to thirty-two degrees Celsius at nasa fifty percent ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-two to twenty-nine degrees Celsius ang agwatang temperatura at fifty percent ang chance ng ulan. twenty-five to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at seventy percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa twenty-three to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at forty percent ang chance ng pag-ulan. twenty-four to thirty degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at eighty percent ang chance ng ulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-two to thirty-one degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa seventy percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng seventeen to twenty-six degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa one hundred percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five forty-five ng umaga at lumubog ng six oh three ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.